Almusal tayo mga ka-beauty. Good morning, good morning. Kape tayo. Kasi kami kumain kagabi. Kasi late na. Binili ng mga amo namin. Ano, binilhan kami. Ayun. Binili nila pero hindi kami nakakain. At gabi na, alas tres na yata. Kaya ngayon ang kuan, kakainin natin ngayon bago tayo mag-umpisa ng trabaho. Diba? Kape tayo mga ka-beauty. Mga ka-viewers ko dyan, kape tayo. Ano, coffee. Coffee is life. Pag walang kape, walang life. <laughs> Kain tayo, kain. May Mountain Dew, pero hindi pa pwede at um, kakape muna tayo. Mama na, mamayang hapunan na lang ito. Pero parang wala akong gana sa totoo lang. Gusto mo rin, Buba? Mm. Yan. Kainin mo. Mm. Wala pang suklay-suklay. Ilang araw pa lang ng Ramadan. Pagod na. Puyat. Anong oras na kami nagpapahinga? three o'clock na. three o'clock in the morning.
May gravy siya pero ayaw ko yung gravy niya. Akala ko garlic, wala naman. Hindi masarap yung gravy. Bye! Breakfast muna ako mga ka-beauty. Bye-bye. Ingat-ingat. Ingat tayong lahat. Kung saan man tayo naroroon, saan ka man, saan man kayo naroroon. Ingat kayo lagi. Bye.